Amen. So mga kapatid, para sa ating Morning Revival Preview, ang schedule natin ngayon ay week seventeen, day five. Amen. So kung magbabasa na ako, Romans nine twenty-three. Amen. In order that he might make known the riches of his glory upon vessels of mercy, which he had before prepared unto glory. Amen. So sa atin na mga sisidlan, kan-, uh, noong nakaraan tinawag tayo mga sisidlan para sa karangalan, ngayon naman ay mga sisidlan ng awa. Tama naman yun. Kailangan natin ng awa. At uh, tayong lahat ng mga sisidlan ng awa ay mga itinalaga, inihanda tungo sa kaluwalhatian. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay naririto bilang mga sisidlan upang ihayag, no, at maipakilala ang kanyang kaluwalhatian. So yun. So tayo mga sisidlan ay para sa paghahayag at pagpapakilala ng kanyang mga kayamanan. Kayamanan, okay. Galatians two twenty, I am crucified with Christ, and it is no longer I who live, but it is Christ who lives in me. Ito, very, ano, uh, popular na verse ito, na tayo ay naipakong kasama ni Kristo at hindi na tayo ang nabubuhay, kundi si Kristo na nabubuhay sa atin. After God created man, He put him in front of the tree of life. The tree of life was good for food. In John six, the Lord Jesus said that He was edible, that He was the bread of life. Therefore, we all can eat Him. Amen. So pumunta tayo sa topic ng kain, pagkain, na kung saan pinakikilala sa atin ang Diyos natin bilang isa na pwedeng kainin. So bihira ang nag-i-speak ng ganyan. <laughs> Pero siyempre biblical yan eh. Biblical na ang Diyos ay pwedeng kainin. Okay, so uh, pinapaalala sa atin yung prinsipyo na pagkatapos nilikha ng Diyos ang tao, ang tao ay nilagay niya sa harapan ng puno ng buhay. At ang puno ng buhay, okay, ay sumasagisag sa Diyos bilang tustos ng buhay.
Na kanina sinasabi ko, ang Diyos pwede natin kainin. Ito ay ang Diyos na nakikristo. At si Kristo na naging espiritu. At siya ay naisakatawan sa kanyang salita. Kaya ang ating pagkain sa ating Diyos ay sa pamamagitan ng kanyang salita. Amen. At malinaw din naman na sinabi sa atin ng Panginoon na siya ang tinapay ng buhay. Anong gagawin mo sa tinapay? Luluhuran mo ba? Pag merong tinapay sa harapan mo, luluhod ka ba sa tinapay? Hindi. No, ang tinapay ay upang kainin. No, at ang Panginoon, direktang sinabi niya, pwede siyang kainin. <laughs> Kaya, yung mga concept na kainin natin ng Diyos, kainin natin ang salita, kainin natin ang Panginoon, lahat ng ito ay biblical. Biblical lahat yan. At yan ay nasa Biblia. Ang problema lang, hindi ganong tinatalakay. Kasi yung mga tao, ang gusto nilang talakayin ay yung mga, tala, pan, mga bagay na pwede nilang pagdebatihan. <laughs> Mahilig kasi ang tao sa debate. Mga ito. Uh, yung mga controversial na mga issue. Para magdebate, sino manalo, sikat. Amen. Furthermore, we contain whatever we eat because it comes into our being. Whatever we eat is not only contained in us, but is assimilated into our very element. It even becomes us. Therefore, dietitians say, you are what you eat. We are not only containing vessels, we are eating vessels. Vessels that assimilate what we eat. Amen. O ito. So, yung prinsipyo kasi ng pagkain, siyempre, yung pagkain, dinala mo sa, sa iyong bibig, o, minasticate mo siya, nilulun mo, yung kinain mo, o, magiging kaisa ng elemento mo. Yung mga nakikita natin, hindi natin nakakaisa uh, pang physical. Pero yung mga bagay na kinakain natin, yun ang totoong pagkakaisa. Sapagkat ang kinain mo, papasok sa'yo, tutunawin mo, at yan ay mai-distribute, no, sa mga fiber, sa mga cells natin, at maging tayo na yan. No, na-assimila na ng ating katawan. Kaya sabi ng mga dietitians, dietitians, okay, uh, kung ano yung kinakain mo, yung ka. Uh, at ikaw ay yung kinain mo. <laughs> Kung kumain ka ng manok, di ba? Yung manok na kaisa mo, naging ikaw yun. <laughs> Naging manok ka. <laughs> So, ganun yan. You are what you eat. Kung ano kinain mo, yung ka. Amen. So, tama naman, di ba? Uh, bakit tayo may lakas? Kasi galing yan sa kinain natin. Bakit tayo nabubuhay, umiiral? Kasi meron tayong kinakain. At yun ang nagsusustento, okay, at nagiging kaisa natin para tayo ay mabuhay at umiral. So spiritually, ganun din siya. Diba? Ang gusto ng Panginoon, maidala ang sarili niya tungo sa atin. O, makain natin niya siya ng katulad sa pagkain physical. Maihalo niya ang kanyang sarili sa atin. Siya ang maging buhay natin, kalakasan at lahat-lahat. Amen. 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 Romans nine twenty-one and twenty-three tell us that we are vessels of the honor. Amen. We are vessels of the honor, vessels of mercy, prepared unto glory. This is our portion. One day, I will be filled with glory, and I will be in glory to express the God of glory. We all are vessels of mercy, prepared unto glory. Amen. Amen. So tayo ay para sa kaluwalhatian, para mapuno ng kaluwalhatian, para maghayag ng kaluwalhatian. At ang kaluwalhatian na ito ay ang kaluwalhatian ng Diyos, na upang maihayag mo siya bilang Diyos ng kaluwalhatian, kailangan siya ay tanggapin mo tungo sa loob mo na katulad ng pagkain, hanggang sa siya ay maihalo sa atin, maitigmak sa atin, maipuspos sa atin. At yung kaluwalhatian na yan magiging kahayagan natin. The New Testament shows us that God wants a vessel loving Him and keeping itself open to Him. Ito. <laughs> Paulit-ulit sinasabi na tayo ay mga sisidlan. Mga sisidlan. Pero tayo ay mga sisidlang buhay. Hindi tayo mga physical na sisidlan na walang buhay. Sisidlang may buhay. No, na ang gusto ng Diyos, itong sisidlan na ito ay umibig sa Kanya at manatiling bukas sa Kanya. So dalawang bagay ang paulit-ulit na binabanggit dito. Mahalin ang Diyos, maging bukas sa Diyos. So yan ang importante sa sisidlan. Mahalin ang Diyos, bukas sa Diyos.
You have to realize that if you love the church, but do not open yourself up absolutely, you will still love to do so many, to do something for the Lord. This is of the fallen nature. This is a natural life with the fallen nature. The proper situation is that I do not need to do anything, yet I need to love the Lord to the uttermost, keeping myself wide open all the time to Him. So merong mga konsepto na uh, napaka-religious, relihiyosong konsepto. Ano yan? Yan yung palagi ka nag-iisip na gumawa para sa Diyos. Anong pwede kong gawin para sa Diyos? Gagawa ako. Gagawa, gagawa. So yan ay <laughs> relihiyosong konsepto. So ano ba ang gusto ng Diyos? Mahalin mo siya. Iba ang mahalin ng Diyos at iba ang gumawa para sa Diyos. Iba yan. Malaki ang pagkakaiba niyan. Diba? Uh, halimbawa, umupa ka ng mga tao para magtrabaho. Gagawa sila. Gagawa sila. Pero hindi ibig sabihin mahal ka nila. So, hindi, hindi magkapareho yan. Tayo, eh, ang konsepto ng karamihan ay gumawa. Pero ang gusto ng Diyos, mahalin mo siya at maging bukas ka para sa Kanya. So, yun ang mas, ma, mas mainam. Amen. If you take this as a key and read once again the epistles written by Paul, you will see that this is the genuine substance in his epistles. When you enter into the experience of my fellowship, you will kneel down and worship the Lord. You would say, Lord, now I know I must love you. I must serve you to the uttermost. I must have an open heart with an open being to you. O Lord, by your mercy and your speaking, you do not want me to do anything. Lord, I am here. This would be wonderful. This is what the Lord wants today. Amen. So, maganda itong prayer na to. Di ba? Ini-express niya na tayo ay pangunahan na mahalin ng Panginoon, paglingkuran siya sa kasukdulan, maging bukas na puso sa Kanya. So, yun yung tatlong binabanggit dito. At uh, Sa pamamagitan ng kanyang awa at pagsasalita, no, ayaw natin na gumawa, kundi ang gusto natin, nandito tayo na bukas at nagmamahal sa Panginoon. Amen. A vessel can only contain something, and the lampstand can only keep itself open for the refilling of the oil. Lampstand, ito yung gintong patungan ng ilawan, no, sa loob ng tabernakulo. Ang gintong patong-, patungan ng ilawan ay isang sisidlan. Ito ang pinakamainam na paglalarawan ng sisidlan. Ang gintong patungan ng ilawan ay isang sisidlan. At ang sinisilid lang dito ay yung langis kasi kailangan niya ng fu-, fuel eh. Ang fuel na ginagamit dito ay langis. At ang gawain ng gintong patungan ng ilawan ay ang tanggapin ang tustos ng langis. At mula sa langis na ito, magkakaroon siya ng ningas, pagliliwanag, kahayagan ng liwanag. So yan yung ano, lampara. <laughs> Yan yung patungan ng ilawan o gintong patungan ng ilawan, lampara, lampstand. No? Ang laman niya ay langis at naghahayag siya ng liwanag. Wala siyang ginagawa, kundi tanggapin lang yung langis at maghayag ng liwanag. Amen. Amen. So the lampstand does not do anything. It just opened itself to receive the oil and to shine. It received the filling oil and then it expresses something. It shines. Actually, a lampstand is a real vessel containing oil. So, yan yung pinakamagandang pagsasalarawan. Hindi siya naglalaman ng kung ano-ano. Ah, hindi, hindi, hindi niya kailangan yon. Bukas lang siya para sa langis. Sa Biblia, ang langis ay ang espiritu. Dapat tayo ay bukas lang para sa espiritu. Bukas na tanggapin ang tustos ng espiritu. You love the Lord and keep and you keep yourself open to Him all the time. Yet do not, you would not do anything, but He would do everything. So maganda, maganda yung sabi doon, hindi ka gumagawa, pero lahat ay ginagawa niya. So ito ay prinsipyo ng pakikipag-isa.
Sapagkat ang tamang paggawa ay nakapaloob sa kanyang paggawa. Kung tutusin, hindi naman sa hindi tayo gumagawa. Tayo ay gumagawa sa kanyang paggawa. Tinanggap natin ang Espiritu, wala tayong gagawin. Pero ang Panginoon, gagawa siya na kung saan dinadala niya tayo sa kanyang paggawa bilang Espiritu. Kaya huwag niyo isipin na yung sinasabi, huwag nang gumawa, huwag nang gumawa, walang gagawin, ay maging passive. Hindi. Ang ibig sabihin, wala kang gagawin maliban sa Panginoon. O kung ikaw ay hiwalay sa Panginoon, wala kang gagawin. At huwag kang gumawa kung ikaw ay hiwalay sa Panginoon. Uh, ang buhay natin bilang mga sisidlan ay upang tanggapin ang Espiritu at hayaan ang Espiritu na gumawa sa loob natin at dalhin tayo sa loob ng paggawa. Kaninong gawa yan? <laughs> Yan ay ang paggawa ng paghahalo ng divinity at humanity. Amen. You love the Lord and you keep yourself open to Him all the time. Okay, so nabasa ko na to. Uh, okay, so basahin ko ulit. So you love the Lord and you keep yourself open to Him all the time. Yet you would not do anything, but you would do everything, but He would do everything. Not only it is possible, but this is also required by the Lord. The Lord requires you to stop your doing, but He does not want you to be sleepy or indifferent. He wants you to be very alert. Love Him and keep yourself open to Him. Tell Him every day, Lord, I love you. Lord, I am here open to you. Lord, have mercy on me, upon me. And by your grace, I do not like to have any part of my being close to you. I like to keep myself entirely and thoroughly open to you. So paulit-ulit na sinasabi rito, love the Lord and be open to Him. At pag sinabi natin na wala tayong gagawin, hindi naman ito ibig sabihin tayo ay mag- matulog na lang at maging kakaiba. Oh, ang gusto niya ay napaka-alerto natin nagmamahal, no, at palaging bukas sa Panginoon. Amen. If you really get into the Bible to see what is revealed as an underlying line, amen, It is this. You are a vessel created by God, a vessel full of life. You need to exercise your emotion to love Him. Love the Lord your God with all your heart. So naalala nyo, uh, sa Matthew, sabi dyan, yung pinaka-first at kabuuan ng lahat ng mga kautusan ay ang mahalin ang Diyos ng buong puso. So yun yun. As a vessel, you do not need to do anything, but you need to keep yourself open. We all know the principle of the free will. If you do not love Him, the Lord would not force you to love Him. If you do not keep yourself open, the Lord would never force you to keep yourself open. So you must exercise your free will to love the Lord and to keep yourself open. Amen. Free will. Ang ibig sabihin ng free will, kusang pagpapasya. Kusa. Hindi pinipilit. Nung nilikha ng Diyos ang tao, binigyan niya na ang tao ng free will. Kalayaan na magpasya. Ibig sabihin, hindi ang Diyos natin, isang Diyos na hindi namimilit. Hindi siya namimilit. Bagamat may mga bagay na gusto niyang gawin natin, pero hindi ka niya pipilitin. Gusto niya yung mga gusto niyang bagay na gawin mo, gawin mo sa pamamagitan ng malayang pagpapasya. Ikaw ang may gusto, sa'yo nang galing yung pagpapasya. So yun yun. Ano ba? Mahalin mo ang Diyos. Hindi ka pipilitin ng Diyos na mahalin siya. Dapat gamitin mo yung iyong malayang pagpapasya at magdesisyon ka na mamahalin mo siya. Yun ang gusto niya. Kung ayaw mo, hindi ka niya pipilitin. Ayaw mo mahalin ang Panginoon, hindi ka niya pipilitin. Yun ang ano mo eh. Yun ang desisyon mo eh. Hindi ba? Tingnan ninyo. Uh, sabi ng Diyos sa, sa unang tao, huwag mong kainin itong bunga ng punong kahoy na ito. Huwag mo siyang kainin. Ang linaw, pinagbawalan niya ang tao. Sapagkat sa panahon na kinain mo ito, siguradong mamamatay ka. Kaya huwag mo itong kainin. Bagamat ang Diyos, nagbigay siya ng salita ng pagbabawal, pero yung pagpapasya ay binigay pa rin niya sa tao. Nasa sayo kung gusto mong kainin o kung ayaw mong kainin. Ikaw ang magdidesisyon yan. Pero nililinaw lang ng Diyos na dapat na huwag mo siyang kainin. Pero anong ginawa ng tao? Kinain din niya. Pinigil ba siya ng Diyos? Hindi. Gusto niya. So, mga kapatid, gusto mo, gagawin mo, ikaw ang bahala. <laughs> Amen. Pero binibigay din naman sa atin yung prinsipyong gusto ng Diyos na gawin natin. No? Pero yung kalayaan na magdesisyon, binigay niya sa atin. Hindi niya tayo pinipilit. Anong gusto ng Panginoon? Mahalin mo siya, maging bukas ka sa Kanya. Gusto mo ba? Praise the Lord. Gawin mo. Ayaw mo? Di, bahala ka. Ayaw mo eh. Amen. So, yan yung sinasabing free will. Gusto ng Panginoon, maglingkod ka? Praise the Lord. Gamitin mo yung iyong free will. Kaya may kantang, ah, ma, ano, ah, ma, mamili at magpasya. Mamili at magpasya. <laughs> So, ganun. So, salamat sa Panginoon. Bilang mga sisidlan, dapat natin mahalin ang Panginoon at maging bukas para sa Kanya. Amen. Salamat, Panginoon. Ginawa mo kami mga sisidlan tungo sa karangalan at mga sisidlan din ng awa. Upang sa pamamagitan ng mga sisidlan na ito, Panginoon, maipakita namin ang iyong kayamanan. Salamat din bilang mga sisidlan. Ninanais mo na kami ay magmahal sa iyo ng aming buong puso. At dahil kami ay mga sisidlan, kailangan namin maging bukas sa iyo upang maisagawa mo ang iyong sarili tungo sa amin. Maihayag ka namin, kami mga katulad ng mga lampara, kailangan bukas sa iyo bilang tunay na langis ang Espiritu na nagbibigay ng buhay. At upang kung kami napuspusan mo, sumilay ang liwanag mo sa amin. Salamat, Panginoon. Amen.